Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life changes just open the door. One thing's certain, I'll always be yours.
Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.
Maymay Entrata, may muling binalikan? What's up, madlang people? Thank you for tuning in. Ako po muli si Josefa dito sa Josefa, Anong Latest na naghahatid sa inyo ng mga trending topic tungkol sa inyong mga favorite celebrity update. Maymay Entrata, may muling binalikan? Pero bago natin simulang pag-usapan at panoorin ang naturang video, ay magbasa muna tayo ng ilang mga komento ninyo dito sa aking mga video. Komento ni Madam Rosalina, good luck sa campus tour mo, Maymay Entrata. Sana nandyan ako para makita kita ng personal. Mayward lang! Ayan, o diba? Of Torel, heart, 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 heart. Yan ang komento ni Madam Rosalina at muli niyang komento, we really must, ah, we really miss Mayward Love Team. Sa anong kadahilanan, bakit until now we'll, uh, we're suffering <clears throat> we're suffering from lone, from loneliness to them. Sana matapos na ang loneliness namin at mapalitan ito ng saya. <laughs> Mayward of Torel. Ayan, kasi love po natin ang Mayward. Kaya nakakaramdam po tayo ng kalungkutan kasi hindi, po, hindi na po natin sila nakikita na magkasama. Kaya nga po nandito po si Josefa. Anong latest? Ayan, lagi po tayo nag-a-update. Ayan, kina Maymay Entrata at Edward Barber. Minsan pinagsasama po natin sila sa isang vlog ko. Ayan, para same update pa rin po tayo sa Mayward. Ayan, kagaya po ninyo. Ayan, Madam Rosalina, miss na miss at love na love ko pa rin po ang Mayward. Ayan, maraming salamat po, Madam Rosalina, <clears throat> sa napakaganda po ninyong komento. Ayan, at muli, ayan, komento ulit ni Madam Rosalina. Ayan, We really miss, uh, we really miss the Mayward Love Team. Ano ba ang kadahilanan? Why until now we're suffering of loneliness to them? Mayward lang of Toril, Davao City. Ayan, hello mga taga Davao dyan. Ayan, kumusta po kayo? Ayan, napakagandang lugar ng Davao. Ayan, napakalinis at napaka peaceful. Ayan, kumusta po kayo dyan mga taga Davao, mga kasolid Maymay, kasolid Edward, at higit sa lahat mga kasolid Mayward. Kaya, ayan, huling komento. Ayan, puro pala kay Madam Rosalina ito ating nababasa. Ayan, huling komento na ating babasahin kay Madam Rosalina uli from Davao. Ayan. Okay, Edward, tanong ko lang, bakit halos babae ang kasama mo? Nako, napakasilosa ni Madam! Ayan, friend at ka-churchmate mo lang yan, ha? Ay, talagang napakasilosa ni Madam. As a fan of Maymay Entrata, I, re- I really feel jealous of them. Talagang possessive si Madam. Ganyan pa talaga kapag sobrang mahal mo ang isang tao. Ayan. Pero kahit naman love na love natin ang isang tao, huwag natin hayaan na sa kanila lang umiikot ang mundo. Kasi kapag dun mo lang pinapaikot sa kanila yung mundo mo, nagiging toxic na yan, masasakal yung mga taong mahal mo. Hayaan natin na uh, spread nila, ayan, lumawak ang kanilang mundo. Ayan, para mas marami silang matutunan sa buhay. Ayan, maraming salamat Madam Rosalina. Pinaulanan mo ako ng napakagaganda at napaka-positibong mga komento dito sa aking mga video. O, eto nga ang latest update natin kay Maymay Entrata. Ayan, Maymay Entrata, may muling binalikan. Pero bago magtaasan, ayan, at bago nyo bigyan ng uh, masamang kahulugan kung ano, sino ba itong binalikan ni Maymay Entrata? Hindi po ito tao o lalaki. Muli pong nagbalik si Maymay Entrata dahil nga po nasa Cagayan de Oro siya ngayon para sa Star Pop Campus Tour. Ayan, di ba sinabi ko dati sa aking nakaraang video, sigurado, ayan, babalikan ni Maymay Entrata ang lugar na kung saan siya ay nag-aral. At eto na nga, nangyari na nga na surprise lahat na mga nag-aaral sa uh, State University of Technology Campus. Ayan, sa, pag, sa surprise na pagbisita ni Maymay Entrata sa kanilang school na kung saan ay dun po rin nag-aral itong si Maymay Entrata. Ayun nga, ayan, sa mga nasagap nating, ayan, post na mga nag-aaral, ayan, sa University, uh, State University of Technology Communication, ayan. Ayon sa kanila, surprise visit ni Maymay, and I quote, ayan, uh, hindi ko na lang po papangalanan ang mga nag-post, ayan, ang ating Mga nasagap na mga post, ayan, para na rin po sa kanilang private life, 'di ba? Ang habol lang naman natin eh meron tayong mai-update, 'di ba, sa ating mga mahal na sina Maymay Entrata, Edward Barber at sa Mayward. Kaya kung gusto nyo pong maging updated, ayan, sa inyong mga lodi na sina Maymay Entrata, Edward Barber at Mayward, ay huwag nyo po kalimutan mag-subscribe. Ayan, i-click nyo po yung maliit na bell dyan sa baba para lagi po kayong updated sa mga latest video ko na kung saan ay lagi po nating uh, tinata tinatalakay at pinag-uusapan ang mga latest na mga kaganapan ni na Maymay Entrata, Edward Barber, at higit sa lahat, kung magkakaroon man, ayan, di ba, ang Mayward. Ayan, subscribe, like, share, and don't forget to comment para atin po yung babasahin sa aking mga susunod na video. O, eto nga, ang mga post na mga nasagap natin, na mga nag-aaral sa uh, State University of Technology Communication, na kung saan po ay dito nag-aral si Maymay Entrata sa Cagayan de Oro. Ayon po sa kanyang surprise visit ni Maymay Entrata, karon hapon lang during our uh, culmination sa State University of Technology Communication Management Society. My classmate sa first year college back during pandemic two thousand twenty. Tatak U S T, tatak T C M. Ayan, o diba? Ito pa ang ilang mga post na nasagap natin sa social media, sa Facebook. Ayan, ayan, yung mga na-surprise sa pag-visit ni Maymay Entrata. Diba nakakatuwa si Maymay Entrata? Isiningit pa talaga niya sa kanyang schedule ang pagdalaw sa school. Diba kung saan siya nag-aral, hindi talaga niya nalilimutan ang school, ang mga teacher, ang mga taong naroroon, diba, noong mga kapanahunang si Marydale Entrata pa siya. Ayan, ito yung pangalawang post. Maymay Entrata came visit our school as guest kanina with crying emoji pa. Ang ganda niya! O, di ba? True. Di ba? Iba talaga ang ganda ni Maymay Entrata sa personal. Di ba? Kung sa T V, titingnan kasi natin si Maymay sa T V, ang payat-payat niya. Pero sa personal naman, hindi naman siya talaga siya totaling ganun kapayat. Napakakinis at napakatangkad ni Maymay Entrata sa personal at lalong-lalo na napaka ano siya, uh, appreciate, ano ba tawag doon? Yung marunong siya makihalubilo sa tao, lahat ini-entertain niya, lahat kinukumusta niya at laging may ngiti sa kanyang mga labi. Ayan. At tuling nasagap natin, ayan, sa social media na F B. Ayan, managing communication, managing communication of intern with our unexpected pretty guest, Maymay Entrata. Ayun na nga po, 'di ba? Muling dumalaw si Maymay Entrata sa university na kung saan po siya ay nag-aral. Ayan.
At eto nga, nasagap nating video. Ating panoorin ang, ang nasagap nating video. Ayan. Kung saan surprise na dinalaw ni Maymay Entrata. Ayan, ang kanyang uh, pa-school. Diba? Kung saan siya nag-aral ng college sa Cagayan de Oro. Ayan, panoorin po natin ang nasabing video. Diyos ko, diba? Ramdam nyo na kilabot, diba? Shock lahat ang tao, hindi makapaniwala na isang Maymay Entrata ang dadalaw, diba? Ang bigla ang dadalaw sa kanila. Hindi talaga nila inaasahan yan, diba? Nakakatawa. Buti na lang sa sobrang excitement nito, diba? Na-capture niya yung moment na ito. Kaya ito, ibinahagi nat, iba, ibabahagi ko sa inyo sa pagre-research natin, diba? Sa lagi tayo nakabantay kay Maymay at kay Edward. Ayan. I-share ko rin sa inyo ang aking mga na, na nakita sa mga social media para lagi po kayong updated kina Maymay Entrata at Edward Barber. Talaga nakakatuwa. Sobrang nakaka-touch tong moment na to. Kasi talaga makikita mo yung pure na happiness ng mga tao nung nakita nila si Maymay Entrata. Ayan, i-continue na natin ang naturang video.
Hello po, maayong hapon po. Bitaw, oy, kanang kalit-kalit ra biya ni guys. Kanang maayong adlaw. Hala, mga oyster na ko nila.
Ma'am Doreen, Ma'am Feby.
Hello po, ma'am. Ah, maayong maayong hapon sa iyong tanan. Ah, kanang ala. Kani basta ani um isa sa mga pinasalamatan din ako kay si Sir Jerwin. Iya mo gining i-request.
O, di ba?
Yung ito nagduha. <laughs> Unya hapit na pud mi na wa ka kaabot pa pero pero hapit ko na nakaabot ko finally. Pero bitaw oy, uh, now ta na wala ko maka-disturb ko sa inyo ha. Ah, kaning mura ah, wala ko balo sa akong buhaton, di ba excited.
Ah, okay.
<laughs>
Dili oy, no problem. Ah, unsa imong dili makalimtan being a T C M student back then? Kay murag mobalik naman ko ng eskwela puhon man ang Ginoo, pero unsa imong dili makalimtan as a T C M student?
Kanang magsige mo mata sa <laughs>
Dito. Sorry, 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 sorry.
Grabe! Bitaw, ay, nato mga teacher. At kanang, bitaw sir, dili na ko makalimutan yung ani ko na event sir. Dili na ko naibalan kung dani ko, ay tungod sa imo sir, ikaw yung, ay, bali ikaw yung gihimong, ano ba, ehemplo sa kuha sir, na mas maila pa na ako ang Ginoo, tapos, ah, uh, sakit ko. Uy, okay ko. Uy, after ko sa event ko, uy sir, kanang, sa ito yung gingon sa kunang quotes ganina, sir, pwede ba ito ingon nimo sir? Usap, sabi niya, wala ko kayong dumig daw. Ah, sir, sige po, sir, bye, sir. Niya, nag- nag-video-video ka sa kuha. Wala man, sir. Pero nag-video na gid ko. Pero, pero next year ko ka-string. Karon na nag-close ko usap. Pero, pero nalipay ko gid, oy, nalipay gid ko na ako dani. Nakabalik ko dani. Um, basta ko man, kanang, before
O, di ba? Ang ngiti ko naman talaga, di ba? Habang pinapanood ko yung ano, yung video, talaga ang ngiti ko hindi ma hindi mawala wala. Okay, di ba? Hindi dahil sa ano, wala nga akong naiintindihan sa sinasabi ni Maymay Entrata dahil ako po'y ano, Tagalog. Ayan, Batangueña pa. Ayan, ay syempre iba yung lingwahe ng mga Bisaya. Ay hindi ko talaga maintindihan. Basta ang alam ko kaya ako na nakangiti dahil alam ko ay maraming napasaya si Maymay Entrata na mga taga-Cagayan, Uh, Cagayan de Oro sa kanilang university, 'di ba? Dahil sa pagbisita niya sa kanilang paaralan ay marami siyang napasaya, hindi lang mga estudyante, kundi yung mga teacher, 'di ba? Talagang ano mo, wala yung pagod mo, 'di ba? Yung stress mo dahil sa pagbisita ni Maymay Entrata. Kaya ramdam na ramdam mo, feel na feel mo yung true happiness. Kaya siguro yung aking ngiti ay talagang hindi mo wala-wala sa akin. Kumbaga, bilang isang solid Maymay, nakaka-proud ang ginawa ni Maymay Entrata na isa na siyang Maymay Entrata pero never pa rin niya nakalimutan, 'di ba, ang mga tao noong mga panahong si Marydale Entrata pa siya. O 'di ba, hindi pa rin niya nalilimutan yung mga tao nandiyan dyan nung hindi pa siya sikat, nung hindi pa siya kilala, 'di ba? Very good ka dyan, Maymay Entrata. O kaya mga madlang people, mga solid Maymay, solid Mayward, ano ang masasabi ninyo sa muling pagbabalik, ayan, o pagbisita ni Maymay Entrata sa kanilang paaralan na State University, ayan, dito sa Cagayan de Oro? I-comment nyo na yan at atin yan pag-uusapan sa aking mga susunod na video. At kung nagustuhan nyo po itong mga video ko, itong video ko, Ay huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe. I-click niyo po yung maliit na bell button dyan para lagi po kayong updated sa mga latest video ko na kung saan ay pinag-uusapan po natin o ina-update ko po ang mga latest ganap ni na Maymay Entrata, Edward Barber at sa Mayward. Ah, disclaimer lang po, ang mga video o picture na inyo pong napapanood dito sa aking mga video ay hindi po totally sa akin. Yan po ay nasasagap ko sa social media upang i-update ko lang po kayo. Ayan, sa mga kaganapan po ng ating mga lodi na sina Maymay Entrata, Edward Barber at sa Mayward. Kaya huwag niyo po kalimutang mag-subscribe na. Ayan, muli po, ako po si Josefa. Ako po si Josefa dito sa Josefa. Anong latest? Hanggang sa muli po. Paalam!